Subukan natin yung song na ito. Itatago na lang. Practice lang. <coughs> Sandali lang, teka lang. Bakit ba ako nasasaktan sa tuwing nakikita kitang may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Di hindi ko pansin ang iyong dating, cute ka pa sa aking paningin. Ko sadyang malalaman ito pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ibig ko na para lamang sa'yo. Dali lang, teka lang. Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y nahanap kita at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, kaibigan lang naman tayo. At di hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko.